Makapli na?
Oo, oh, ikaw na lang magdadara. Oh. Ya, kapti.
Diri ikaw na gud.
Kapti, ikaw na pag-video.
Ila cellphone nga Cellphone na sa mo?
Oo.
Oo.
Adi na nakabutok.
So ini sira, tatawid ko sira kay diri sira maaram maglangoy.
Maguna kami.
Ako kay ako kay ma makuan ma maglangoy, matindi man ako maglangoy. So yan na bubuligan ko sira. Nakasakay sira sa Davao kay di sira maaram maglangoy. Ako adi yan na.
Na-rescue.
Ay, meron siya Joey the Great.
Oo, oh, matag yun nag Doon sa may kuan ta kuntitan sa may Mulabi.
Taga din ito, di dila. Din. Mulabi.
Oo. Followers mo ito.
Mga, oy mga kuya. Kapot na ka ma.
Oo.
Hoy.
Followers mo ito. Badyo.
Kapot ikaw.
Oo, sige.
Mahulog ka ta. Ako babasolon. So yan na. Kay mapakapot ko sira, di sira maaram maglangoy. Ako gud talaga matindi. Oh, may ni.
Aksiya kay ta, ay ini man sini nga.
Away ka kay hubas. <laughs>
So yan na. Kay tigalarom na.
<laughs>
Lusad na lang.
Tigalarom na, Brad. Tigalarom.
Isunod to pare, isunod to pare kay malunod kit.
Dito.
Tumatiwasan kit sila niyan.
Puti.
Ito na, ito na.
Paduda mo nga.
<laughs> Amabo gadla.
Langoy na to.
Oo, may may kaptanan man.
Kayong ka, yung ka kuano, yung ka.
May P C ka.
Kabaw.
Baleta ha.
Kaya <laughs>
Diretso ko na lakon.
Kaya kay mabulig man kami magbutong.
hamabaw na lugod.
Wala daw, daw. Tigalarom na daw ini, Nonoy.
<laughs> Eh, ito ko nang lamay na nga si ate. Oh. Napigang ba ito? Babae lo, maglangoy. Halarom?
Ay!
Sus, nga parang rescue ito.
<laughs> Lumag cellphone siniyan.
Luwas na.
Babay na, kuha ka na dila. Oh, dila ka na.
Langoy ka na la, sugdi ka na la, tapos langoy.
Oh, dila ka na siya. Kapot lang kapot.
Kaya ako na lang mabutong.
Kay kami lang ako na dili. Oo.
O, ito, tingnan mo yung isang rescuer namin.
<laughs> Ang lakas ng loob.
Ang lakas ng loob, ayun ang dibdib.
Oh, nalapigan pa to, babae, di oh.
Oh. Ah.
Tigalarom na may Brad.
Kanina, ang lakas ng ano mo.
Oo, ang lakas ng pakaloob mo. <laughs>
Uy, tikat to God.
Ah, kaya ikaw nagduduso. <laughs> Ngayon ka ba?
Tikat to.
Kaya makatuwa dito, permanente, yung magpisi.
Sige, mabalik ta do.
Ngayon ka na ba? Duy.
Ta.
Sige, ilang mo yung ito, ito lang.
O, oret tangan, hultad to si ate.
No, no, ini.
Eh, di ka
Kato na ito.
Pag rescue ka, di ka maaro kung nakabutangan.
Ini nagpaborito talaga ng pan-rescue ini. Ini nga langoy.
Tama, mapailaw, git na dikit nakaigot.
Hala.
Okay sa ate kaya ito yung mga bisita.
Oo, ito man si kuan, ito man si Baltasar. Mukha natin maalog tubig. Palit tuba. Barisan nila ito. Oh, may dara to spaghetti si kuan.
Dulo. Iya, pigi. Kuan na. Uy.
Diba? Napakagaling po ng rescue ng ano namin.
Rescuer. <laughs>
Rescuer. Napakaputla, napakaputla ng mukha niya.
Okay na na masasabi.
Na- Nadidelikado ako doon.
Ya, kuha mo cellphone.
Daw. Dali. Dali ah, nag-speed na. Tuloy.
Si Jumar ko alalay.
Dali.
Iya, ako na.
Sa cellphone.
Ya.
Wala na, okay na ito cellphone mo.
Ya.
Ito, silupin Jumar.
Mato si Joey the Great.